Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kung talagang nagsasabi kayo ng katotohanan, bakit di mo kayang harapin ang taong bayan? Unti-unti na nga lumiliwanag ang kadiliman at ang katotohanan lamang ang wawasak sa inyong mga kasinungalingan. Ito rin yung sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos ng pumutok ang balitang hanggang ngayon ay hindi pa rin nagsasalita ang First Lady na walang iba kundi si Liza Araneta Marcos patungkol sa issue na ibinabato sa kanya na may kaugnayan daw ito sa pagkamatay ni Tantoco. Mas uminit pa ang balita ng manawagan ng presidential sister na walang iba kundi si Senator Imee Marcos sa Malacanang, lalong-lalo na kay Liza Araneta Marcos na dapat paimbestigahan ang kumakalat na balitang ito dahil hindi naman daw basta-basta ang kumakalat na balitang ito sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang naging pagkamatay ni Mister Tantoco sa isang hotel sa United States of America kung saan ay napag-alaman na ang ikinamatay ni Tantoco ay overdose of white powdering substance. Ang mas nakakagulat pa dito ay kasama di mo si F L Liza Araneta Marcos sa isang hotel kung saan ay nagkalat ang di umano'y white powdering substance na siyang ikinamatay ni Mister Tantoco. Matatandaan kamakailan lamang kung saan ay naglabas ng official statement si Vice President Sara Duterte kung saan ay kanyang sinabi na involved daw di umano ang First Lady sa isang kaso sa United States kung saan ay may namatay daw di umano ng dahilan ay ang kanyang pagkamatay ni overdose of white powdering substance. Agad-agad naman itong sinagot ng Malacanang sa pamamagitan ni Attorney Claire Castro kung saan ay kanyang sinabi na fake news daw di umano ang sinasabi ng Vice Presidente. Ilang araw ang nakalipas ay may isang police report na nagkalat sa mundo ng social media kung saan ay nakasaad dito na talagang totoong may nangyaring pagdodroga sa isang hotel sa United States kung saan ay namatay nga si Mister Tantoco na ang dahilan ay ang sobrang paggamit ng white powdering substance. Dahil nga dito ay talaga namang nasampal na katotohanan si Attorney Claire Castro sa kanyang sinabi na nagpapakalat daw di umano ng fake news si Vice President Sara Duterte. Dahil ang police report na ang nagsasabi na talagang totoo at tunay ang mga pinagsasabi ni Vice President Sara Duterte patungkol kay F L Liza na kasama di umano ito sa isang hotel kung saan namatay si Mister Tantoco. Dahil nga dito ay hindi nakapagpigil ang presidential sister at buong tapang nananawagan sa Malacanang, lalong-lalo na kay F L Liza Araneta Marcos na dapat ay paimbestigahan di umano ang insidenteng ito dahil hindi basta-basta ang kaso ito na kinasasangkutan ng unang ginang. Ayon pa sa official report nilabas ng Net twenty-five sa kanilang official website, from Net twenty-five, nananawagan si Senator Imee Marcos sa Malacanang na maglabas ng komprehensibong ulat hinggil sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco.
Official statement of Senator Imee Marcos. In the recent days, reports have circulated online and in the various public fora that the untimely death of Mister Paolo Tantoco on eighth of March twenty twenty-five in Los Angeles was caused by cocaine effects. Some reports further suggest that Mister Tantoco was apparently part of the entourage of the First Lady Liza Araneta Marcos, who was in Los Angeles at that time to promote the Manila International Film Festival. More troubling are claims circulated online that the First Lady may have personal knowledge of the circumstances surrounding Mister Tantoco's death, with some alleging that she was present at this or present at the scene either shortly before, during, or immediately after the incident. Given the gravity of this allegation, the matter's undeniably public interest, I urge Malacanang to issue a comprehensive report on the circumstances of Mister Tantoco's death, including any government officials. I also call for the clarification of the First Lady's whereabouts at the relevant time, as may be reflected in official records such as the medical examiner's reports, and dispel further speculation. End quote. Nananawagan si Senator Imee Marcos sa Malacanang na maglabas ng komprehensibong ulat hinggil sa pagkamatay ng negosyanteng si Paolo Tantoco noong Marso eight sa Los Angeles, U S A. Ito'y matapos kumalat online ang mga ulat na umano'y epektong ng, o epekto ng cocaine ang naging sanhi ng pagkamatay ni Tantoco at bahagi rin umano siya ng entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos sa nasa Los Angeles noong para sa isang event. Ikinababahala ni Senadora ang mga alegasyon ng First Lady ay maaaring may personal na kaalaman sa insidente at may mga nagsasabi na naroon siya sa lugar na pangyayari bago habang ang pagkatapos ng insidente. End quote. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, demand hair follicle drug test for the first family as per Mama Lotekia para matapos na ding bangag issue at Senate hearing para sa ating bansa. Good job po Madam Senator Imee Marcos at Senator Ben Padilla. Imbestigahan nyo sa Senado yung issue na yan tungkol sa coke overdose. Dapat lang para malinawan kung anong kababalaghan pinanggagawa ni Liza Tanas at masyado na siyang mayabang sa kamara at kahit nonsense issue iniimbestigahan nila. Sana nga may magandang kalabasan kung matuloy ang hearing sa pagkamatay ni Tantoco. Ingat ka rin, Vice President Sara. Hindi lahat ng nasa paligid nyo ay dapat pagkatiwalaan, may traidor din.
Kailangan na maintindihan ng mga D D S na mabuti ang pakay ni Imee Marcos para sa kabutihan ng bansa. Kahit kapatid niya si Bangag, may kanya-kanya silang pamilya. At dahil mali ang ginawa ni Bangag, kokontra talaga niya ito. At God bless sa iyo, Senator Imee Marcos. Go nang go lang para mamamayang Pilipino. This should be investigated. It's a disgrace to the reputation of the Filipino people that someone in First Lady's party and husbands to their staff and access to a used drugs while in another country and during an official event. End quote.
Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction. Excuse me. Itong pahayag ni Senator Imee Marcos. In-interview siya ni Alvin Entorism sa The Hague, Netherlands. Uh, tinanong tungkol sa mga Senate resolution. May dalawang uh, resolution, ano? Una, yung resolution para uh, yung interim release ni P R R D, tatlong senador na. So, pang-apat si Senator Imee na susuporta. Plus, ito ang mas maganda. Resolution para imbestigahan sa Senado ang nangyaring kontrobersya, yung pagkamatay ni late uh, Paolo Tantoco na sa police report, eh, nababanggit doon ang, oh, hindi lang police report, kay Piki daw, ya, balita ng uh, L A Hollywood News na ibalita na ang sanhi ng pagkamatay ni Paolo Tantoco ay overdose ng coke. Iimbestigahan daw yan sa Senado. Si Senator Padilla at Senator Imee ang magpapa-initiate. Okay, pakinggan natin ha.
Uh, propose a resolution to uh, do a house arrest with respect to the interim release of uh, Rodrigo, uh, President Rodrigo Roa Duterte. Will you share or will also uh, vote for this resolution to be?
Siyempre talagang uh, ako'y uh, nagkakaisa, nakikiisa sa kanila. Pero sa kabila nun, alam ko rin na hindi tayo papansinin ng I C C, ano man ang uh, ipataw dyan. Kaya pursigihin natin, uh, maliban sa resolution dyan sa Senado, na baka naman baliwalain lamang. Pursigihin pa rin natin ang uh, pag-iipon ng ebidensya at pagtatanggol kay Presidente sa loob ng proseso nitong I C C. Baka naman madaan sa tiyaga at sa dasal.
Amen. Amen.
Uh, last question po. Uh, uh, Senator Imee Marcos, you urged the Malacanang to uh, write a comprehensive report with respect kung ano po nangyari sa with respect to the involvement of the First Lady, Liza Marcos. Are you also going to open an investigation to look into this matter?
I think I think Senator Robin has already uh, initiated an investigation.
Yun.
Yan ang nabasa ko sa dyaryo pero hindi pa kami nagkakausap. Ganun pa man, ang akin mas maigi dahil nababalabag at nagugulanta ang buong sambayanan tungkol na dito sa cocaine overdose na nauwi sa pagkamatay ng isang Pilipino sa ibang bansa. Ang laking kahihiyan at uh, ang balita, may mga opisyal sa event na yon dahil Manila Film ang uh, talagang pino, pinopromote nila. Kaya kinakailangan alamin natin kung ano nangyari. Sa Malacanang naman ako nananawagan na kung maaari, paliwanag nila para uh, yung inosente hindi pagbintangan at uh, yung may Kasalanan o yung may accountable baga, eh kinakailangan managot.
Thank you po.
Okay. So, yung Senate resolution uh, urging I C C na ma-house arrest na lang si uh, P R R D, example, doon sa Philippine Embassy sa The Hague, Netherlands. Uh, magandang adikain yon, subukan lang. Walang imposible. Uh, although sabi ni Senator Imee na parang mahirapan tayo sa I C C, at least mayroong resolusyon. So, ano, dadami pa ang mga senador na susuporta niyan kasi uh, apat na silang senador. Uh, believe, uh, Padilla, Bong Go, Bato, uh, Imee, baka yung Duterte Bloc. Pito sila, eh di, malaking bagay yun. Next, dito sa uh, coke overdose issue, eh parang deadma lang ang Malacanang eh. Tinanong uh, si Usec Claire Castro tungkol yan kung tatalima ba sila sa rep, uh, comprehensive report na hinihingi ni Senator Imee. Wala, hindi sinagot eh. Iba ang sagot ng uh, Palace Press Briefer. Wala. Deadma. Napunta sa fake report, uh, fake police report. Doon nag-concentrate. Eh, iba naman dito sa yung certain, yung talagang nangyari na is namatay sa coke overdose yung isang kababayan natin. Bakit ganun nangyari? Yun ang hinihingi ng taong bayan. So, pabayaan na lang muna natin yung police report kung peke ba o hindi. Basta yung medical examiner's report, very certain na namatay sa coke overdose. Bakit nagkaganon? Maraming tanong, yun ang dapat ipaliwanag. Eh ayaw nilang magpaliwanag. Kaya nararapat talaga at good news itong sinabi ni Senator Imee na nag-initiate na si Senator Padilla, siya susuporta, magkakaroon ng Senate hearing yan. Hindi na sila makaka, ano yan. Hindi na sila makakaano dahil o baka na naman katulad nung kay P R R D na hindi sila mag-attend. Uh, tingnan natin. Okay, magbasa muna tayo sa mga comments, ano? Hmm. Yung ano. Ma'am Imee, please, iparelease si Tatay Digong, looy nakaayos siya niya. I believe na, no. Lahat na pwedeng gawin ni Senator Imee, ginagawa niya. In the same, same interview, uh, na nabanggit ni V P Sara na nag-apply ulit si Senator Imee sa I C C para mabisita si P R R D. Kasi hindi ka basta-basta makabisita eh. So I hope maaprubahan at uh, napag-usapan ni P R R D at V P Sara tungkol kay Imee. Sabi daw ni P R R D na naniniwala si Tatay Digong natin na sinsiro si Senator Imee sa kanyang pakikipagkaibigan kay V P Sara. So, anyway, kanya-kanya tayo, ano, may mga kasamaan tayong Duterte supporter na walang paniwala kay Senator Imee, manggagamit daw. Okay, wala tayong magawa niyan. Basta ako, Napatunayan ko na na sa obserbasyon ko lang, opinion ko, tunay ang pakikipagkaibigan o pagkakaibigan ni Senator Imee at V P Sara. Wala yung mangga. Nagtutulungan talaga sila. Beyond politics daw ang kanilang friendship and I believe it. So, salamat at meron tayong super ate ng Pangulo na nandyan na alalay ni V P Sara. Uh, bigyan natin ng uh, opinion reaction itong post ni Kipi Chu uh, forty-six minutes ago. Sabi niya, a big part of journalism is just asking the right questions. Alvin in Tourism is getting better and better at conducting interviews, asking great questions, and showing the power of citizen journalism. So, isinare ni Kipi Chu, napakagandang interview ni Alvin in Tourism kay Senator Imee Marcos na nasa The Hague, Netherlands ngayon. Dito ko na pag-alaman na may napakagandang uh, Senate bill na pinail ni Senator Imee. President Rodrigo Roa Duterte Bill. So ano itong bill tungkol kay P R R D? Okay, pakinggan natin ha. <laughs> Ang galing. Salamat uh, Kipi Chu and Alvin in Tourism.
Kasi magbabago ang ombudsman, ikinakabat.
Ah, kailan po kayo dumating, uh, Senator?
Ngayon na ngayon, galing sa aeroplano. Okay ba? Gusto ko lang maki-extra dito.
Okay.
Kumustahin kayo bago ako umuwi. At uh, pinuntahan ko ang ating mga kababayan, mga kaibigan ko, ng mga Ilocano, mga Waray, mga Bisaya sa U K at pati na rin sa Italy. Napakarami po nila at uh, iba't iba yung problema nila. Pero in the meantime, nag-umpisa na tayo magpila ng iba't ibang mga batas sa Senado. Siyempre, yung mga priority bills ko, pero maliban doon, may bago akong bill, ang President Rodrigo Rote- Rodrigo Roa Duterte Bill, which is S B N uh, five five two. At ito ang nagpaparusa at ginagawang krimen ang extraordinary rendition. Hindi na dapat maulit ito nangyari kay Presidente na kinidnap siya at dinala rito sa ibang bansa. At papatawan natin ng parusa. Wala tayong uh, masasabi dahil yung I C C ang uh, uh, may proseso sila na kanila, pero para sa atin sa Pilipinas, labag din sa ating batas ang nangyari. Kaya kailangan managot. Ikalawa, may ombudsman case na, na nakatenga. Yun nga lang, naghihintay ako sana tapusin kasi magbabago ang ombudsman. Ikinakabahan ako, eh baka hindi na dinggin. Ganun pa man, dalhin natin yung kaso at uh, pursigihin natin para managot ang talagang nag-utos nitong kababalaghan. Uh, ano pa ba?
Okay, until when are you here po?
Uh, I don't know yet.
Okay.
<laughs> Iniimbita ko siya sa Saturday.
Okay. Saturday.
Oo, alam mo naman, backup dancer lang ako.
Kanina, ano, hindi ko na binanggit sa inyo, napag-usapan namin sa loob ni Pangulong Duterte si Senator Imee. Kasi binanggit ko sa kanya na nandito si Senator Imee and nag-request din siya ulit sa I C C through the lawyer kung pwede ba siyang makapasok doon. At um, tinanong ako ni Pangulong Duterte kanina kung bakit daw uh, gusto pumasok ni Senator Imee. Sabi ko, baka gusto makausapin. Sabi niya, ano naman sasabihin niya? Sabi ko, well, hindi ko alam. Sabi niya, it's, pareho kayo na sinasabi eh, politika yan lahat. It's all politics.
<laughs> Yeah, sabi.
No?
Sabi.
Oo, politika yan lahat. It's all politics. And then sabi niya, uh, sabi niya na, I believe that uh, she is sincere with her friendship with you.
Hmm. Hmm.
Sa, sa akin daw, oo. Kasi sabi niya, pwede naman siyang hindi makipagkaibigan sa iyo eh. Pero nakikipagkaibigan siya sa iyo. Sabi niya, ah, yun ang nabanggit niya kanina.
Uh, on another
Okay. So, unahin natin yung Rodrigo Roa Duterte Bill. To me, napakagandang bill yan para hindi na maulit yung nangyari kay Tatay Digong ng isang Pilipino, yung uh, extraordinary rendition yung ginawa. Papatung, uh, papatungan ng parusa. Kung ma-approve ang bill na ito, sa mga susunod pang panahon, kung may isang Pilipino na uh, gawan nila ng katulad kay Tatay Digong, ay may parusa. So, hindi nabanggit kung anong klaseng parusa. At least, this is a good start para wala nang susunod pa kay Tatay Digong. Kasi kung nagawa nila sa isang dating presidente, how much more sa ordinaryong Pilipino na katulad natin. So, good job po, Senator Imee. Sana uh, mag-prosper. Sana maisakabatas ang bill na ito para wala nang extraordinary rendition na mangyayari. Okay. Pangalawa, yung gustong-gustong bisitahin talaga ni Senator Imee si P R R D sa loob. Pangalawang beses niya nang nagpunta dyan sa Netherlands, nung una hindi niya nakausap si P R R D dahil hindi pumayag ang I C C. So makulit itong Senator Imee, nag-apply ulit. I don't know kung ma-approve ba yan o hindi. Depende sa I C C. But ang nakakatuwa dyan, yung sabi ni P R R D, ha, take note, sa mga alanganin kay Senator Imee. Kasi sinasabi ng iba na mangga si Imee. Ano yung mangga? Manggagamit ba? Ginagamit lang mga Duterte, ginagamit lang si V P Sara. Oh, ano sabi ni P R R D? I believe Imee is sincere sa pakikipagkaibigan sa iyo kay V P Sara. At si V P Sara naman, tignan nyo, halos magkasama sila sa lahat ng ano, hindi sila talas tunay na B F F. Ako, may tiwala ako kay V P Sara kung sino yung kaibigan niya, ay talagang kaibigan. Hindi naman siya makikipagkaibigan sa hindi mabuting kaibigan. So ako, buo ang tiwala ko sa friendship ni V P Sara at Senator Imee. Uh, inaamin ni Senator Imee, nagkamali siya. Nung, yung nangyari nung twenty twenty-two na nabuo ang unity team dahil kay Senator Imee, inamin, humingi ng pasaylo o pa, uh, nag, humingi ng patawad si Senator Imee kay V P Sara dahil sa unity team. At pinatawad naman siya ni V P Sara. Hindi ko alam na ganyan ang mangyari, sabi niya. So, salamat Senator Imee sa iyong pagpupursige na tulungan si P R R D, tulungan si V P Sara. So, wala, may, may pang sinabi, kailang isang topic ko na lang yun, yung tungkol sa uh, ano ito? Senate hearing, yung coke overdose nabanggit din niya. Tapos si Sass Rogando Sasot, tungkol ito sa police report na sinasabi ni Auntie Claire na fake. Ito, sabi ni Sass, ano ba yan? Ang dami kong readers or subscribers based sa U S na nag-F O I, yung Freedom of Information ba? Yan ang style sa U S eh. Madaling kumuha ng mga documents na ganito kasi Freedom of Information eh, F O I. Readers based sa U S na nag-F O I ng police records ng Coke Effects at binibigay sa akin ang documents. <laughs> Oh. Delikado ngayon pag may hawak <laughs> si Sass Sasot dahil binibigay eh. Adi, si Sass ang magpapalabas ng unaltered o yung original kasi sinasabi peke daw yung inilabas ni Mister Rigoberto Tiglao. Kailangan ito ang sabi niya. Sabi ko, excuse me, <laughs> I have a covenant with my best friend forever, Claire Castro. I am with her. Fake news, yung mga documents na hawak nyo. Check! Grabe namang sarcasm ng ating <laughs> minamahal na Sass Sasot. Uh, I believe, ano, madaling makakuha ng police report nito yung... Okay, granting ha, pagbigyan naman natin si Auntie Claire. Pagbigyan natin na granting na peke yung inilabas ni Mister Tiglao. Para maklear once and for all, dapat ang Malacanang sana, si Auntie Claire, magpalabas ng original, madali mang manguha. Kahapon sana sa press briefing, ipinakita na sana yung original, yung unaltered. Ito yung original. Oh. Ito yung inilabas ng mga obstructionist. Ito yung idinagdag. So may comparison ng tinatawag nilang original at tinatawag nilang peke yung inilabas ni Sir Bobby Tiglao. Ganon sana. Di ba? Eh, basta na lang magsabing fake. Ako ang nagsasabi ng totoo, fake yan. Ano yan? Maniwala tayo kagad? No way. Oh, so ito. <laughs> Paano kung tatanggapin ni Sass itong mga unaltered orig na kinuha ng mga U S based sa readers? Kasi mag-F O I ka lang doon, madaling makakuha. Bibigyan ka. Oh, then ilalabas ngayon ni Sass. Oh, ito. Ano, yun. Kaya mas mabuti pa, bago ilabas ni Sass, kung tatanggapin ba niya, kasi ayaw niyang kontray ng best friend niya eh. Maganda yan. Best friend forever. Kahit nga si Attorney Rowena Guanzon, parang B F F na rin sila ni Auntie Claire. Bakit? Yung Manila Bulletin na post kanina, nagsasabi na Auntie Claire will submit her courtesy resignation. Nako, palag agad si Attorney Guanzon, huwag!
Ano ang ibig sabihin ng huwag? Oh, concern si Attorney Rowena Guanzon kay Auntie Claire. Huwag siyang mag-resign. Oh. Kahit ako, kung ako ang inyong tanungin, dapat hindi aalis sa pwesto si Auntie Claire. Kailangan natin siya. Alam niyo na, bakit natin kailangan? Let her be. Ko hanggang matapos ng term ng administrasyon ito, hanggang twenty twenty-eight, sana nandyan palagi si Auntie Claire. Oh. So, tatanggapin ba ni S A S yung mga unaltered, original copy na ibinibigay? Let's, it remains to be seen. Lucy Tabuso, sabi, B F F, the exact opposite. One is brilliant, the other is oplok. <laughs> I don't know sino oplok. <coughs> R C Cool, I love the sarcasm. Nailed it. B F F eh. Tiffany Laagan, you nailed it sa sana magets ni Auntie Claire. Yan. Antoinette Salazar, nag-submit na ng resignation si B F F mo, kaso baka script na naman nila tapos di tatanggapin ni B B M. Okay, uh, yung courtesy resignation na yan, normal process lang yon pag may uupo na bagong secretary. Magsasubmit, but kung ako ang inyong tatanungin, hindi yan tatanggapin. Kailangan nila si Auntie Claire. So, win-win eh. B B M, kailangan niya si Auntie Claire as attack dog. Tayo naman, kailangan natin siya as what? I don't know. Ano bang gusto niyo kay Auntie Claire? Basta ako, ganahan ako sa kanya. Yung, yung tapang niya kahapon, oh, galing. Oh. Ah, ako nang nagsasabi ng totoo. Peke lahat yan. Ah, nakakayang ginagawa. Ah, First Lady Liza, okay siya dahil alam niya ang katotohanan. Hindi siya, hindi niyo mapapabagsak ang administration ito nang dahil sa inyong mga fake news, full of confidence. Salute kay Auntie Claire. Tuloy niyo lang po, Auntie Claire, yung ganon. Talagang tuwan-tuwa sa inyo ang Administrasyong Marcos. Tuwan-tuwa rin kami sa ginagawa niyo. So, win-win. Diyan lang kayo, huwag kayong alis. So, ano lang yun? Kaya nga, courtesy. Auntie Claire will remain forever as Palace Press Officer. O, yun. Sad news, nag-resign daw. Hindi. Yan, Shera May. Ito yung sinasabi ko. Auntie Claire is such a fighting spirit. <laughs> Ang tapang. Saludo ako sa tapang niyang, sa tapang niyang sabing fake ang police report nila, ang tibay bukod tangi. Okay. Breaking news, uh, post ni Dare to Ask. Di ba na siguro five days from now, bibiyahe si P B B M sa U S. Sasama ba si First Lady Liza? Kasi lahat ng trip ng uh, Pangulo kasama eh. Ito, I think for the first time, hindi kasama ang First Lady. Dare to Ask, breaking news, sabi, First Lady Liza Araneta Marcos will not be joining B B M on his upcoming trip to the United States as confirmed by Malacanang today, July sixteen. Uh, ang tanong, anong dahilan? Kasi, uh, matagal na nilang hinintay ito eh. Mula nung umupo ang Pangulong Trump, gustong-gusto na nilang uh, makabisita doon sa White House. So ngayon na nandyan ang schedule, bakit biglang hindi sinama? Ano sa tingin nyo ang dahilan?
Di ba? Laking question mark. Ito. <laughs> Angel de la Vega, naka, oh, hindi ko na lang, <laughs> medyo masasama itong comment eh. Hindi ko basahin. <laughs> Jenny Agsoy Vidanes, just watch na lang tayo of their body language. What we see now is the answer to all our questions. Yun. May mga comment dito kailang masama. Hmm. Banji Umbay, is it the citizens' business to know their activities? <laughs> Nico. Tabet Burias, she's a liability. He's a liability. They're all liabilities. Yon, John Salak. Let us challenge her to join. Oh. Yes, panawagan. Pwede ba? Kasi dati-dati talagang sumasama. Ah, uh, saan ba? Wala akong matandaan ng official trip ng Pangulo na hindi sumama si First Lady. Kasi kung ako yan, ay kasama ko ang aking wife. Ngayon, dadalawa na lang kami sa aming wife, aking wife. Halos hindi na kami ano, pag uh, we see to it na mag, kani, mga edad na ito, sixty-five na kami. Napakaganda na yung ano, uh, parang bumalik yung aming pagkabinata at dalaga. Yung time together namin. Yun. Kaya sana, please, yes, manawagan tayo sa ating minamahal na First Lady, sumama kayo. Kawawa naman ang presidente, wala siyang... Oh, Michael Arellano, hadlok, dili ka uli og Pinas. <laughs> Takot daw na baka hindi na pauwi yun sa Pilipinas. Anong... <laughs> Miles Astrero, the end is near. Naku, mapakanta ulit tayo. And now, the end is near. And so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. I'll state my case, of which I'm certain. Uh-huh. And trouble is in every highway, and more, much more than this, I did it my way. Napakanta tuloy. Kasi the end is near, sabi. <laughs> Slander, Slider Riverdale, na trauma, tapos laugh emoji. Ay, hindi laugh pala, iyak emoji. <laughs> Jimmy Laway Villamor, baka ma one way. Marlon Nakaituna, and where is she? I think nasa Pilipinas. Ah, I'm not sure pala. Ah, yung nakita kong post, uh, two days ago ayon, guest speaker si First Lady sa graduation ceremony sa Marcos, ano, Mariano Marcos Memorial State University. Nag-speech nga siya doon eh. Uh, humingi siya, nag-apologize siya sa nandun sa loob. Kasi daw, grabing paghigpit ng Presidential Security Guard. Grabe, mga payong, kung ano-ano dyan.
Kinumpiska. Kaya sabi niya, I apologize. <laughs> Gambit Jin, still, we fear, ito, binabasa ko lang ito, Gambit Jin. Still, we fear her involvement in this case can be used as a leverage. Uh, napanood ko si Joey De Vibrio, Joey Cruz, yan sinasabi niya. Baka gamitin itong nangyari, itong Tantoco case na leverage, baka nang pang, ano ba, leverage na, oh, anong gusto niyo? Ganito, ganito, oh, mamili kayo. Ganon. Ganon din si General Orlando De Leon, ganon ang kanyang fear. Fear lang naman. Uh, walang ano, walang uh, proof, wala. Hindi mo kasi ma maalis yung mag-speculate. So those are all speculations. <coughs> Nito Steves, because she's already there. Oh, wala naman ano. Nina Corton, ayoy, di ka uli, matanggong ka dito, Gwen. <laughs> It's a big, big, oh, katawa. Anyway, uh, good luck sa ating presidente sa trip niya to, sa meeting nila with, meeting niya with President Donald
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.